Welcome back mga Lods. So shoutout muna tayo kay Master Jun T V Vlog at kay Master Pine Expert One Life History at kay Master Raffy Spearfishing at kay Master Sibadong's Vlog. So dito kami ngayon sa Poblacion again mga Lods, sa Maripipi Port. eleven minutes yung biyahe, five point nine kilometers kasi medyo habagat pa yung time na to nung pag-dive namin. Dumayo ulit kami kasi maalon dyan sa may lugar namin. At eto, first fish for this night ay isang silay mga Lods. Ayan, ayan yung buena mano natin. At dito isang sulid or maransing kung tawagin. Nadali rin natin. At eto naman isang danggit. Grabe, makulit. Tingnan nyo naman. Hindi ko alam kung paano tutusukin. Ayun, nasa pole pa rin natin. At eto, dalagang bukid. Eto naman yung tinatawag na sinamuro dito sa lugar namin. At eto, kinuha na rin natin to kasi konti pa lang yung huli natin. Isang alibangbang, masarap naman yan sa sinabaw. At eto, dalagang bukid. Ito naman yung hilason dito sa lugar namin. Hindi lang tayo namimili ng mauulam na isda, kaya tinutusok na lang natin kahit kung ano yung mahuhuli na pwede nang maiulam. Kasi dayo lang to at nakikisabit, nakikisakay lang tayo mga lods. Kaya kahit anong pwedeng dalhin ay dalhin na yan at ibenta naman natin para naman may pang-ambag tayo sa gasolina at panggastos na rin. Ayan, isang taragbago at eto pa, isang darag-, taragbago or tagbago dito sa lugar namin. Dalawang piraso yan. At eto yung isa.
Hindi totoo yan.
Sinungkit ko muna para lumabas pero yung nangyari ay nasobrahan at Tumakas yung isdang ito. Pero nasundan pa rin natin siya. Dito siya sa may malapad na corals. At dumikit pa nga. Ayun siya, hindi masyadong kita sa video. Pero nasa pool pa rin natin. Ang presyo pala ng isdang ito dito sa lugar namin ay one hundred pesos per kilo. Pero sa ibang lugar ay napakamahal nito. Ito isang samaral or kitong. Sapul kang kitong ka. Ito good size na talaga. Malapad na.
Di totoo yan.
Ayan, pandagdag benta na rin ito mga lodi. At dito naman, isang tagbago pero hindi tinamaan. At ayun nga siya, tumagos sa kabila pero hindi pa rin siya nakatakas at nasundan pa rin natin. Tapos dito mga lods, limang pirasong samaral pero tumakas na yung isa, kaya eto lang yung lumapit yung pinili natin.
Oh my
Nagpulasan yung iba, hindi na natin nakita pa. Tapos dito naman, eto yung pang-adobo, isang kulambutan or cuttlefish. Pang-adobo na sana ito mga idol, pero binenta na muna natin. Iba lang muna yung magluluto nito. Kasi iilang piraso pa lang yung pangbenta natin na nahuli at magagandang klase. Kasi yung mga samaral ay mura lang naman yun. Nasa one twenty per kilo. O minsan nga naibenta ko yun ng one hundred per kilo lang. So eto, isang pusit na mabait. Pandagdag na rin to. Ulam, hindi to ibebenta. Tapos dito naman, nakakita pa tayo ng isang emperor fish. Ayan, ito talaga pangbenta na rin sa two hundred pesos per kilo na klase, kasama ng mga dalagang bukid. At dito naman sa ilalim ng bato na ito, meron tayong nakitang isang butterfly fish o isdang alibangbang na napakaganda na kulay at hinayaan na lang natin yan. At eto pa, eto yung pinakahuling nahuli natin, isang pusit. Ayan, nasa hanggang bewang na lang yan. Pero nakadali pa rin tayo. Maliwanag kasi dito sa may Roro Port kaya lumalapit yung mga pusit para tumambay. At may mga maliliit na isda rin silang hinahunt kaya umaabot sila dito sa mababaw. Eto na yung mga kasama natin, nakaahon na rin.
Kau na ko na ito na balik.
Ayun na si Pare Nep.
Pagbago di na ba sa na.
At
Ito.
Buti naman kumalma na yung ulan at saka yung kulog at kidlat.
Lima ka dito. Oh. Kada ako.
Kasi habang nakatambay kami dito kanina sa may port ay sobrang lakas ng kulog at may kasama pang kidlat. At ayun si Harvey, yung isang kasama natin. So alright, pahinga muna saglit at eto na mga lods, prepare na kayo pag-uwi. At biyahe na naman. At marami-rami rin siguro tayong blessing sa gabing ito, kahit maka two hundred pesos lang tayo ay di na rin masama. At may ulam pa naman. Ah, ganun talaga yung pangingisda at hindi natin alam kung anong swerte yung darating sa o mahuhuli natin sa kada dive natin gabi-gabi. Kaya nung makauwi ako ay eto, lahat yung nahuli natin mga lods. Yung dalawang samaral natin ay umabot rin ng eight hundred grams.
Mga samaral. Ito.
Yan. Binenta natin ito ng one twenty per kilo mga lodi. Tapos ito naman yung bagulan ay naibenta natin ito ng one twenty rin kasi hindi naman umabot ng isang kilo. eight hundred grams lang. At yung iba, inulam ko na. Mas marami yung ulam kasi habagat nga at merong low pressure at di natin alam kung kailan huhupa yung alon. Kaya mas marami talaga yung ulam kaysa benta. Mas marami ngayong binenta tapos mauubos rin naman, bibili na ulit tayo ng ulam na sardinas lang. Kaya eto na lang, damihan na lang natin ng pang-ulam. Bawi na lang tayo sa susunod nating dive. So, yun lang muna mga lods.
Yan yung huli natin ngayong gabi mga lodi. Libre na rin to.
At
Thank you Lord sa biyaya.
see you next video. Thank you for watching and God bless you all. Paalam!